Hi guys! Mami, magandang umaga po sa inyong lahat po. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. Ngayon po, um, pinagluluto ko po nanay ng ano, ng lugaw. So wala po akong gagawin dito na ano na mag, yung lahok na iba, may wala. So yan. Lugaw, lugaw's real. Ayan lang po yung pwede po sa nanay mga kamuning, no. Lugaw. Yan. Tapos po mga kamuning, mamaya pupuntahan ko si Kuya Utoy. <laughs> Tatanungin natin. Kakamustahin na rin natin si, si Kuya Utoy mga kamuning kung ano ba yung nangyari sa kanya, di ba? Nung nakaraan po kasi, nabangga yun, aksidente mga kamuning. Yun na, sa vlog naman po yun ni Kuya Japer at ginamot ni Nani Lea. Kaya, tutuksahin natin. <laughs> Tutuksahin, tutuksahin natin ano, ang Kuya Utoy. Pero maka, huwag mo itong aking GoPro. Okay. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Chu, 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 chu.
Dito harap. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Haluin natin, guys.
Yung chuchu.
Ay, kung init ah. Hilaw pa to, guys, oh. Ay, ang dami.
Talaga ba talaga yan? Ito lalok.
Wala talaga yung lock niya, eh. Oh, ang init. Nako, wala nang sabaw. Okay lang to kahit wala nang sabaw mga kamuning, konti lang. Ano naman to, lugaw. Para lang naman to po sa, sa nanay.
No battery. Cho lang.
Ay. May charge yan.
<laughs>
Ito muna sa ngayon yung kakainin ngayon ng nanay mga kamuning, lugaw. Lugaw na may tubig lang to. Pero, pwede din to sa nanay pag nakalagyan ako sa tasa. Pwede na rin ako mag, pwede ko din siya konti lagyan ng konting asukal po para makain ng nanay.
Na, okay na.
Tapos, niya, hinanaan ko yung, yung apoy. Hilaw pa to.
Bye, bye, bye.
Update na lang po. Bye-bye.
Update ko na lang po kayo mamaya. Pupunta, ay, hindi pala. Pupunta ako kanina kay, kay Kuya Kautoy, guys. Tutoksahin natin ng Kuya Utoy. Ay! Kumuha ka ng... Jem! Jem! Kumuha ka pa ng tubig! Lagay ko dito sa kanin! Bisa mo! Shoutout kay Kuya Dagol! Shout out! Shoutout nga pala kay Tita Memo. Shout out po. Ingat ka po palagi dyan. Kala dali. Ah!
Di.
Lalagay ko dito sa ano?
Oo, hindi mo nakuha.
Lugaw. Oh, hawakan mo to. Mai, maiin ang lugaw na nanay. Kadami ko pala nilagay na bigas. Ah, isang baso lang to, guys. Kumuha ka pa dun, ah. Mm. Tignan mo.
Bomba.
Mm, sa bomba. Ayan, guys, oh. Pwede na siguro to, pero hilaw pa ito mga kumain, oh, pag ganito itsura. Tagmois pa. Oh, lagay mo dito. Nay, di na mo nga ito, Nanay Miray. Mamaya, mamaya, mamaya.
Ay, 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 ay! Dali, dali, dali! Ay, andin na Kuya Michael, dali!
Hindi ako maalam maglugaw eh. Tama ba rin?
Ano yan, lugaw?
Lugaw.
Oo.
Pero ano lang yun. Tikman. Ay, ano naman.
Anong, ano?
Wala, ganyan lang.
Sana nilagyan mo ng beef, beef cubes o kaya chicken cubes.
Asin. Ayun. Nilalagyan ko para magkalasa.
Mm-mm, para may lasa. Chicken cubes na lang.
Ayun lang. Wala na akong iba lalagay na eh.
Wala. Ayun na lang para malasa.
Yun lang. Lalagyan ko pa ito ng tubig.
Kaunti, masyadong malapot.
Kaya nga.
Ano ba yan?
Sa nanay. J J, tara dili. Bibili tayo dili, J J, ta. Bibili tayo. Ay, sumama na J J. <laughs> Ah, bili muna tayo ng ano, ng chicken beef, mga kami. Chicken beef. <laughs> Chicken. Ano yun? Ano yun? Knorr cubes yun eh. <laughs> Buti na dumaan na ni Miray. Talaga, hindi talaga ako marunong magluto talaga ng lugaw. Right. Guys, bumili din ako ng ano, ng Gatorade para po sa nanay, baka na-hydrate ang mom, ang nanay mga kamuning, no. Tapos ito na yung Knorr cubes. Knorr cubes, guys. Ayan. Ay, huwag niyo inumin ang Gatorade dyan na nanay, ha.
Yuyo.
Guys, yan ang nanay. Nagpapahinga na po ang nanay, guys. Sama mo na ako dito, dali. Video mo muna ang ate. Dali, magluluto tayo dito ng ulam, ng pagkain ng nanay. Sarado mo itong pinto. Baka pumasok na naman ang aso. Aga ko kanina nagising. Ah. Dali.
Kaya po, nanonood po tayo ng laro namin. Laro po namin. Yan po.
Nanay Miray. Hindi kaya na-hydrate, ah, na-hydrate ang nanay. Nay. Apa, nalaglag.
Sino?
Guys, ito na guys. Ilalagay na po natin.
Ay, ano pa eh?
Nanay, hindi kaya na tubig.
Dagdagan mo ng tubig at mm, tinikman ko.
Nay, hindi kaya, hindi kaya na-hydrate ang nanay.
Dagdagan mo nga ng tubig to para higupin niya yung tubig.
Tubig. Mm-mm.
Kulang, matigas pa ang kanin. May, may aligat, may ano, oo, lagyan mo na.
Matigas pa. Ay, lalagay ko na to. Oo.
Meron pang ano.
Kuha ka na ito tayo ng tubig, bilis.
Ang lagyanan.
Kuha ka doon sa atin. Ah. Yung ano na.
Damihan na ang tubig at ano, pwede naman yung init-init.
Bilisan mo. Haluin natin yung ano, haluin natin.
Sanay na ang pauwi, hindi pa nainit.
Hilaw pa tong kanin eh.
Babagyan na uli ang utak mo. Stress.
Shout out ba, J J?
Hala, Kuya Michael yan. Hala, hala. Ayun, tali. Oh, may dalang tali.
Antayin natin si J M mga kamuning. Hanapin natin si ano kahit si Mateo. Maalam naman yun si Mateo mga kamuning. Maalam yung magsuya at saka maglagay ng pain sa bintol. Di natin sila makita. Shout out, ma'am. <laughs> Yun tayo din eh.
Tatlo one fifty daw.
thirty-one fifty.
Ah, thirty-one.
Di pa nga makita si Paga.
Isa!
Tsaka si, si Katuta.
Tanga, thirty! Kay Lenny, apat.
Guys, mamaya ko na lang pababalikan ng ano yung aking niluluto po. Pupuntahan ko na lang muna si si Kuya Kanuto, si Kuya Utoy dito sa kubo. Tignan natin kung nandito si Kuya Kanuto. Ah, Kuya Utoy. Baka tulog. Ah. Ah, tulog nga, tulog. Ay, di pala. Kuya, kamusta ka na?
Okay lang.
Okay ka pa ba? Okay na okay ka pa? Marami naghahanap sa iyo eh. Kung nanono ka ba to talaga or hindi.
Ah, ah. Ah, medyo okay okay pa.
Kaya okay ka na? Ayun yung sugat ng Kuya Utoy mga kamuning oh. Sabi yan, yan. Sabi dandahan na pagalitan ka patuloy. <laughs> Ay, meron, meron nagsabi sa akin na ano na, ikaw na mag-vlog ka, tignan mo si, ano, tignan mo daw si, si Kautoy, update mo. Baka na ano na daw yun.
Hindi, may vlog ako kahapon.
<laughs> May vlog ka kapon. Yan.
Pag-upload ako kahapon.
Kagigising mo lang.
Hmm.
Kagigising lang pala ng Kuya Ut ng Kuya Utoy, mga kamuning. Ay, mag-almusal na.
Iihi muna.
Iihi mo na. <laughs> Panggulo ng tao na ako mga kamuning. Bagong gising, ginugulo ko agad ang ano. Di pa nakakaalmusal. <laughs> O, ayan na po si Kuya Utoy mga kamuning. May update na po. <laughs> Yes, mga kamuning. Binablog yan ng kuya? Hindi.
Hindi ko lang alam.
Ah. Wow!
Shoutout po kay Tito Sonny.
Shoutout po Tita Sunny. Meron niluluto dito ang Ate Erica. Oh. Piritong manok. Uy! May ganap.
one hundred twenty-five na manok.
Oh! Dami. Wow! May luto na guys oh.
Tuna yung iba.
Ayan, ano yan? Ano hanggang ala. Ay! Kuya, ano, yung binili ko pala ng Santo Niño. Papaano ko pala mamaya.
Oo nga.
Oo nga, nanghahanap
Nga no?
Dalhin mo doon.
nga sa dalhin mo.
Dadalhin ko mamaya. Para ano, papadasal ko na rin Santo Niño.
Sinabi na ba sa'yo ng nanay?
Oh, kanina. Baka makalimutan ko eh. Maulyanin pa naman ako. Nagluto ako ng lugaw. Buti na lang dumaan ang Nanay Miray. Yun, nagpaturo ko sa Nanay, Nanay Miray. Nagpabila, nagpalagay ng Knorr cubes. Ang gagawin ko lang sana ay tubig la ah. <laughs> Ah.
Okay lang kahit tubig.
Kaya lang kahit tubig lang na.
Oo, para sa nanay mo naman yun.
Kaya nga, nanay laang.
Sabi mo sa nanay mo may guyabano din pa.
Ah.
<laughs>
Ano kumain nyo?
<laughs>
Ay, nako!
Guys, ano yung ano, yung ginagawa ng kuya dyan, no?
Manok di.
Manok pa rin. Ayan. Oh, sarap.
Ari pa.
Sarap kaayo.
Wala pa sa kalahati.
one hundred twenty-five pesos yung manok.
Yes.
Puro ano, puro hita.
Hita at saka ano, tay.
Wings. Ah. Sarap.
Tapos pansit ang katerno.
Oh, sarap talaga. Magtabi ka na ng sampung pa ako dyan, no.
Abo, <laughs> tatabi naman ito atin.
<laughs> Ay.
Anong ulam nyo?
Bibili pa ako, punta pa ako palengke.
Hmm.
Nagpapabili na rin ng broccoli, ano? Broccoli.
Susya! Oh.
Salit talaga.
Pwede. Pwede, di, pwede daw yun.
Pwede na.
Tapos na may bab...
Konti lang bibilhin mo ha.
May mahal yun, four fifty ang kilo.
Mas six hundred, seven hundred ngayon.
Aba, mahal.
Ay, hindi ka naman bibili marami, kanya lang eh.
Ginto pala yun.
Bili ka ba halaga isang daan, siya lang naman kakain.
<laughs> Eh, tapos ang lock doon ay babo, ano, baboy ang nanay, ay baka.
Baka.
Tapos yung kulay din puti din.
Ano may puti?
Yung, di ba, merong red, merong green.
Na ano?
Ni cauliflower.
Ano? Ano cauliflower?
Cauliflower.
Hoy!
<laughs>
Hoy! Cauliflower daw!
Kaya ko ano eh. <laughs>
Naka, nabili ka na. Gisa-gisa lang yun.
Well, nag nag-ano pa ako, nagluto ko pa yung lugaw na nanay.
Turo ko sa iyo pagluto.
Bago pumunta ng palengke, gusto ko may laman ng tiyan na nanay.
Ah.
Bago isang subo, ayaw na.
Ayun nga lang.
Kaya nga konti lang bilhin mo.
Kaya wag masyado damihan ang bilhin mo.
Kasi tuturo ko sa'yo paano iluto. Lakad ah.
Mamaya, pagluto ng ano, pag malambot na.
Sige.
Bago pa no.
Pabaho.
Hindi ako.
Baka nga tiyan ang umutot.
Ba, hindi.
<laughs> Labanos.
May labanos eh. Labanos yun.
Saan kaya yun?
Ako kay Juni. Jun.
Mga dyan eh.
Ano na kain dito?
Kuya, paalala mo mamaya sa akin ha. Ang santo ninyo. Maulyanin pa naman ako.
Sige. Sige, hello.
Okay, halo. Eh, ano yan? Nasa ano yan, kuya, te?
Yung luto na.
Lut yung luto nga eh.
Ay, oo nga pala. Nakalo, oo nga pala. Nakita, pinakita ko ulit natin.
Kailangan namin simulan para ma maabot ng alas tres.
Oo nga. Pansit pa. Ay, saglit sa bagay. Saglit lang maluto pansit natin ah.
Ba, pag madami, one hundred twenty-five din eh.
Pag madami. Yun nga lang. Yung one hundred twenty-five pesos na yun, kulang pa sa kapitbahay. <laughs>
What? Kasi yan kung magtitingi-tingi sa lahat.
Ay, oo. Hindi, basta may mga pangalan na.
Ba,
<laughs> Sobrang ano ba siguro yung ganyan din, oh. <laughs>
basta kami luto lang.
Mm-mm. Din, sabi nga ng nanay, ng nanay Leia, lahat tayo doon pupunta, invite. <laughs> Titignan mo.
Oo nga, natawag sa tuloy yun.
Oh, titignan ko muna yung aking ano. Titignan ko muna yung aking lugaw. Baka na in-in na doon.
Sinaing na yon.
<laughs> Ay, baka na sinaing na. Titignan ko muna. Di na tayo, di na tayo. Aray ko! Ang sakit ah. Nadadapa pa ako. Laki ba man ang tsinelas ko? Ha?
Tatay mo?
Naglakaw. Ano yan? Para saan yan, tita?
Mm.
Akin na lang yan to. Akin na lang yan.
Ah, hindi pwede eh.
Bakit?
Project ko to eh.
Oh. Magkano ako mag...
Vlogger ka lang.
Tatanim ako ng mga ano, ng mga hala, mga gulay na ino.
Sa vlogger, hindi ka na pwede mag... Follow mo na lang kami habang nagtatay.
Aba! Aba!
Ano ba? Yung tinapay doon sa ano, inyo.
Si... Kanin.
Tangina, ang lakas ng apoy mo. Oh. Di kapit na sa ilalim.
Kaya sabi ko baka in-in na. In-in na ang kanin. <laughs> Hello pa yan na ino.
Hmm. Ano kat okay na. Sabi ko sa iyong inay lumabas din eh.
Ano sabi nanay?
Hangin-hangin ka ako din eh.
Hmm. Tito, akin na lang yan. Magtatanim nga ako ng mga gulay.
Hindi nga daw.
Tama, tama-tama yun eh sa aking terrace doon. Ano, nakalambitin doon.
Hindi daw pinayagan ni Pangulo.
<laughs> Ah, hawa-hawa na. <laughs> Buti na lang nandito ang Nanay Miray. Meron tagating. Aray! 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 Sakit! Sakit! Oh, natalsikan ako. Oh. <laughs> Natalsikan ako ng ano. Sabaw. Takloban natin. Guys, magbibigay na ako sa nanay ng ano, ng lugaw. Yan, lumabas na po ang nanay. At luto na po ito mga kamuning. Ayan. Luto na ang lugaw. Lutong-luto na siya. Maglalagay na tayo sa tasa. Kunti na lalagay natin. Baka di maubos ng nanay. <laughs> Nandito pa nanay sa labas. Pinatay ko na yung... Ay! Oh! Meron pa pala yun. Wala. Wala na. Patay na guys. Aray ko. Ito na guys. Ito ang nanay nasa labas. Nay ah. Tingnan mo daw. Masarap.
Nasaan ang itlog?
Wala pa. Ayaw mo na. Nagpatulong naman ako sa Nanay Miray. <laughs> Buti dumaan siya Nanay Miray. Sarap yan na. Hindi katulad na karaan. Nandito si Kadagalo. Solo flight ngayon.
Wala hindi kita itay ko, naglalako.
Ha?
Naglalako.
Naglalako, nagtataytay dyan.
Hmm.
<laughs> Lapit na birthday.
Lapit ng birthday.
eighteen.
Ba, kaya mahanda yung kamuning.
Ah, tama na yung kitang.
Oo.
<laughs>
So, dapat yung patay baboy eh.
Say, patay baboy.
Minta eh.
No?
Talaga po si Minta.
Ano ba? Tikman mo na, tikman mo daw, Nay.
Ang init.
Hipi. Nahalin natin. Palamigin natin. Magkaluluto lang ba naman? Baka na hindi mo to makain, makain, nanay. Napadami ang luto ko, nanay. Dalawa, isa't, ka, isa't kalahati. Kadami na pala noon.
Ang isang takot na ikadami-dami na eh.
Kalahati yung latang niya.
Dami ko nga pala, guys. Kakainin mo din naman yung mamaya eh.
Bumawas ka.
Gagawin ko kainin na.
Hindi, bumawas ka sa para sa nanay mo. Bumili ka ng kokwa. Gawin mo sampurado.
Ay, oo, no.
Hindi ako kumakain sampurado.
Sasayang lang yun. Baka kadami.
Kadami nga.
Lalagyan mo lang ng konting sabaw pa yun.
Kaso meron na meron yung Knorr cubes.
Uy, ano?
<laughs>
Baka may asin.
Meron. Pinanagpalagyan na rin meron kahit konti. Ewan na. Meron nga ako dyan nilagay Knorr cubes.
<laughs> Init niya. Init niya sa ano. Yes, kunin ko lang yung aking cellphone. Yung buti na lang nanay, meron tubig naka-ready. Guys, ah, hanggang dito na lang muna yung aking vlog at marami pong salamat po sa inyong lahat dyan. At pinakita ko na si, si Kuya Kautoy sa inyo. At pinagluto ko na rin po nanay ng lugaw at nakakain na rin po nanay ng lugaw mga kamuning. At ngayon, um, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. At marami pong salamat po sa inyong lahat. At ayun pa rin yung ating dishwashing liquid. Ayun pang-ugas natin sa plato. Sa mga gustong magugas ng plato, ito na po ang sagot. twenty pesos lang po mga kamuning. Per isang piraso, twenty pesos. Mga gusto pong magbumili, abil na po kayo mga kamuning. At super dami pa po dito sa bahay. Alright, at hanggang dito na lang muna mga kamuning. Bye-bye!